Dati mga kabady, nung hindi pa ako nag-abroad, at pag malaman ko yung kapitbahay namin nasa abroad, akala ko dati pag nasa abroad ka marami ka ng pera. Akala ko pag nasa abroad ka maswerte ka na. Akala ko pag nasa abroad ka na, masaya ka na. Pero nung ako yung nag-abroad, doon ko napatunayan lahat, na lahat pala is inakala ko lang. Dito ko din napatunayan na hindi sa lahat ng kapwa ko OFW na nag-abroad ay siniswerte. Kaya kung ikaw ang may nanay, anak, kapatid, asawa na nasa abroad, pahalagahan ninyo yung bawat sentimong pinapadala namin sa inyo. Isipin ninyo, isang buwan namin inantay ang sahod namin maipadala lang sa inyo para lang maging masaya kayo. Sana, may pera man kami or wala, iparamdam ninyo na may halaga din kami sa inyo. Hindi yung ipinaparamdam nyo lang na may halaga kami sa inyo kapag pasahod na. Isang kamusta nyo lang, araw-araw kamustahin nyo lang kami. Araw-araw iparamdam nyo lang sa amin na part kami kung ano meron sa inyo. Masaya na kami nun. Lalo na kapag may okasyon, iparamdam nyo kami na part kami at belong kami dyan sa kung anong kasiyahan kayo. Hindi yung pinaparamdam nyo lang sa amin yung halaga namin sa oras na pangangailangan ninyo at sa oras ng kalungkutan ninyo, lalo na sa mga problema ninyo. Kaming mga OFW, tao lang din kami, may pakiramdam at nasasagad din. Alam nyo, sa totoo lang, dito ko din napagtanto kung saan na nakapag-abroad ako, dito ko napatunayan na ang OFW ang pinakasinungaling sa lahat. Alam niyo kung bakit? Kahit masakit sa part namin, kahit mahirap yung sitwasyon namin dito na malayo sa inyo, pinaparamdam namin sa inyo na okay lang kami. Kinakamusta ninyo kami, madali lang sabihin na okay sa amin. Pero sana makiramdam din kayo sa kung ano yung pwede naming maramdaman. Madali naming sabihin na okay kami dito kahit hindi na talaga kasi ayaw namin na mag-alala kayo sa amin. Madaling sabihin na okay kami para hindi kayo ma-stress sa amin. Pero sana, sa lahat na may pamilya nandito sa abroad, na nandyan sa Pilipinas, matuto kayong makiramdam sa kamag-anak ninyo na andito sa ibang bansa.
na patuloy nagtatrabaho na malayo sa inyo. Ang pag-a-abroad, masarap na napakahirap. Masarap sa part namin bilang isang OFW na naibibigay namin kung ano yung kagustuhan at pangangailangan ninyo. Mahirap kasi mag-isa namin yan kinakaya lahat. Pagod, puyat, stress, depression, anxiety, kinakaya namin lahat yan na malayo sa inyo. Kinaya naming malayo sa inyo para lang maibigay kung yung marangyang buhay. Kaya paalala lang, kung ikaw ay may nanay sa abroad, may asawa, anak o kapatid, kung ano man yung naibibigay nila sa inyo, maliit man yan or malaking halaga ng pera, pahalagahan ninyo. Huwag ninyong abusuhin ang taong nasa abroad. Kasi hindi lahat ng nasa abroad kayang harapin at kayang dalhin ang sama ng loob at hinanakit sa kung anong meron na dinadala niya. Kaya take note mga kabady, sa may mga anak, kapatid, asawa, magulang na nasa abroad, araw-araw niyong kamustahin. Kung pwede lang naman, natawagan ninyo sila araw-araw. Yan ang nagpapagaan sa loob namin eh. Hindi yung tatawag lang kapag may problema. Hindi yung tatawag lang kapag nangangailangan kayo ng pera. Matuto kayong iparamdam din sa mga OFW na kahit malayo kami sa inyo, maramdaman lang namin na malapit lang kayo sa amin. Sapat na yun. Hindi na namin iniinda yung pagod at puyat na yan. Kapag nakita na namin masaya kayo sa kung anong binibigay namin at sana kung ano man yung naibibigay namin sa inyo, matuto kayong makontento. Huwag kayong maghangad ng sobra-sobra. Kasi kami dito, nagtatrabaho lang din naman para sa ikakasaya ninyo. Para maibigay namin kung ano yung nararapat sa inyo. Di bale mawalan kami dito na maiwan sa sahod namin ni Cinco, makita lang namin masaya kayo. Sapat na sa amin yon at huwag na magreklamo. So, alam ko na maraming mga kapwa natin OFW yung relate dito. Kaya sa mga kapwa natin OFW, laban lang at tayo lang nakakaalam kung paano natin dalhin ang sitwasyon at kung paano natin malabanan yung mga depression at anxiety sa ganitong sitwasyon. Kaya yan yung ating kataga bilang isang OFW, anumang pagsubok, anumang hamon ang hahamon sa atin, Susuka lang tayo. Pero hindi tayo susuko. Kaya, adya, laban lang at marami pa tayong goal na kailangan natin lagpasan at marami pa tayong goal na kailangan natin tuparin, lalo ng mga plano natin. So, God bless, ingat, at to God be the glory sa ating lahat.